Asan ba?
Ayan oh.
Asan?
Ayan oh.
Eh, dadakutin ko na lang yan. Eto lang. Oh. <laughs> Dadakot talaga.
Higa.
Ere na dyan lang, Jay, oh. Mas maganda yung posisyon, oh.
Eh, taas. Ano, mataas.
Jay, likirin mo. Di bilulubog yan. Ulitan mo, ulitan mo. Jay, pa, linalapitan ka pa, eh. Dali. Akin na yung dulo. Akin na. Ayan, oh.
May tiga. Ay, yung huli nyo.
Gi, gi. Patin mo na. Huwag mo sabihin, hindi pa nahuli.
Hindi nga.
Mataas eh.
Hindi pa pwede ba rin pawalan?
Ito, ito. Ito.
Ayan na, oh. Linapitan ka pa ng gusto. Huwag ka kasing kabahan. Okay. Dali.
Taklayin mo na lang.
Ba't pa ganun?
Ayun o. Wala na, wala na.
Dali rin eh. Magtatanggal. Kachamba rin, oh. Pangatlo. Napakalapit. Di pa pwedeng pawalan. Kulang pa sa practice.
Hindi ko kinakain.
Sino, dalawa, magkadikit.
Kami
Sino? Sarap.
Ayan, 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 para pa nyo. Ayo, ayo, ayo.
Muna abutin ko.
Tayo muna isang kawayan na yun, buddy, oh. Para mahila ka namin.
Hindi, para may hawakan ka.
Para, eh, balik, eh, ano na lang natin dyan. Yung maliit lang.
Ano, nakatali. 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 Hindi, diyan kasi daan yan. Sa may kawayan na yan, ano? Doon ang daan niya, sa may kawayan na yan.
Yan, huli natin, oh. Kalahating sako.
Sa akin huli mo, pare John eh. Hindi, kunin mo yung huli ko rin.
Ayan, oh.
Yan, sasamahin.
Baka.
Ayun.
Ala, andun pa.